Hello people, puntahan natin ang isa sa herbal. Tingnan mo, halika. Kuha tayo ng herbal dito. Herbal, ang tawag nito noni or apatot. Apatot. Noni. Ito yung gamot sa maraming ano to, sakit yung mga to. Para daw ano to. Ngayon subukan natin. Hanap tayo ng pinakamaganda. Ito yung mga ba, nalaglag na oh. Ayan, no. Tapos, pero hindi ka basta-basta makakuha gawa nung ano, yung mga bago pa ay ano people, kunin natin tong isa. Ito. So, nalaman ko to. Ito ay apatot o noni. No? Yan, oh, dami oh. Pait man. Takot man akong kumain. Pero sabi nila, ano daw talaga to? Hmm? Pait man. Alam nyo ba to, people? No? Yan oh. Wala kasi gaano maano dito, pero na-search ko ito sa YouTube. Talagang gamot ito. Gamot daw talaga siya. Pero yan ay maraming karga, maraming ano daw sa sakit ito mga people. Hindi ko pa siya nasubukan. Ito, tingnan mo, maraming mata. At hindi ito lason, gawa anong kinakain ng mga antik. No? Ayan oh, inaantik na sila. Bagay, hindi pa naman din ako tumirik yung ano ko. <laughs> Una mong kagat nito, kakaiba. Ano kaya no? Kukuha ito tayo ng marami nito. Alam nyo tong noni o apatot na ito. Mabisa sa lahat. Kainin, gawing juice. Ito, marami nagiging nalaglagan na dito, people, oh. No? Napakaganda daw na herbal to. Ito yung noni. Noni. Yan, napakadami. Kaya manguha tayo nito at anuhin natin. Makakatulong sa atin. Ito naman ang na-discover ko na herbal para sa kalusugan natin, people. Okay, people. God bless. Bye-bye muna sa ngayon, ha.